Ang daming assignment.
Hindi lang basta madami, magastos pa.
Anong oras na? Kailangan natin tapusin itong mga to. Mahirap maging estudyante ngayon eh, no? Napaka magastos eh. <clears throat> Biruin mo itong mga pinrint na to, ilang piraso to.
Oo. Kaya nga ang sabi ko kay Nico eh, ano eh, kung magpapaprint ka sa labas, magkano yun?
Kaya nga.
Kaya yung iba, nag-invest na sila sa ano nila, printer.
Tapos biruin mo, assignment lang to.
Oo.
Yan lahat gugupitin. Lalagay sa portfolio.
So, ano pa naman ito sinabi nung Lunes pa. Pero, syempre, paano kung katulad ng iba na parehong magulang nagtatrabaho?
Kaya nga.
Kung tutusin, ako nasa bahay lang, pero dahil napaka, ano di ba yun, busy, hindi ko siya magagawa-gawa.
<clears throat>
Ano ba?
Kaya yung sinasabi ng iba na mag-anak ka pa.
Eh,
<laughs> Natatawa ka na lang eh, no?
yun na lang yun.
Ganun-ganun lang ba magkaanak? Ito yung responsibilidad ng magulang. Ang daming dapat tapusin, no? Bahay namin ang gulo-gulo pa kasi nga hindi kami makapaglinis dahil marami kaming dapat tapusin. Pasensya na kayo ha, magulo. Madumi. Anak namin. Lahat yan assignment niya. Thank you. Tumulong ka sa paglilinis. Ng oras na po. Ang oras ngayon ay ayan, mag-aalas 9 na ng gabi. Sipag naman ni Kuya. Pasensya na kayo, magulo ang bahay. Lay, kailangan maghabol para bukas. Bunso namin nakatulog na rin. Dahil pandumi. Pero kahit na po ganyan, eh, kung ang buong pamilya naman ay nagtutulungan, mapagtatagumpayan ng ganitong gawain sa araw-araw.
Panigurado, naghihilik kami ito mamaya sa tulog namin. Yung asawa ko kayo na pa yung gumagawa ng assignment ni Kuya.
Pakita mo yung bahay.
Halos 2 linggo rin din nakapasok ang panganay namin kasi nagkaroon siya ng bulutong. Kaya yan, kailangan niya maghabol ng mga pinag-aaralan nila. Ayun o, gumawa pa nga kami ng project niya eh. Hindi pala kami, si Nami saka si Kuya lang. Yan. Ganda oh. Paano ba to? Kahit ano lang design.
Basta magkakasama na yun sila.
Kaya nga.
Oo.
<clears throat> Siyak gusto na magpa labas na naman. Daddy, tatay na ako.
Di ba tumae kanina yun?
Tumain na yung kanina.
Kawawa naman ito.
Teddy, halika nga dito. Basahin mo nga itong mga to.
It's getting dark.
Oh.
Your dress looks very nice. The dog is happy.
Ang galing.
The man is cooking sausages. The flower has red petals. The girl plays with the piano. The boy is playing the guitar.
Wow.
My father is a businessman.
Businessman ba ako?
Hindi naman porket nakasulat yan, yun na yung...
Kaya nga, tinatanong ko lang naman siya eh.
Oh, hindi, sinasabi ko sa kanya kasi parang gulat na gulat siya.
Sige.
My mother is at the park. My teacher is thoughtful.
Oh, very good.
I love my classmates.
Totoo ba? <laughs> Bakit?
Hindi ko naman yun. Hindi naman natin yung part ng family.
Hindi. Kung mahal mo ba ang mga classmates mo bilang mga classmates? Hindi pa rin.
Hindi ko naman.
<laughs>
Hindi naman natin sila part ng family.
Pero syempre, ang ibig sabihin nito na pagiging love mo sa classmates mo ay yung mamahalin mo sila bilang mga kaibigan mo.
Parang kulang tong ano.
Hindi naman bilang part of the family.
Ano ka ba na
Ah, mga pala yung pinasa niyo. Ano?
Kuya, utusan mo kita. Kunin mo to sa kama yung clamp ko sa buhok. Diba sa kama?
Ay, alam ko na yun, di ba yung ano, pang-edit ng buhok?
Oo. Oo, kasi sumasabit sa face ko yung kati.
Nakakaramdam na ako ng antok ah.
Mauna na kayo sa taas. Sama mo na to para makatulog na kayo.
Eh,
Ikaw na mag-OLS?
Oo, ako na dito.
sige. Maghihilamos lang ako pagtapos ito para magsipilyo.
Para mas matapos na rin ako ng mabilis.
Sige. Eh, maaga pala kami bukas.
Ano oras?
Alas 6.
Bakit sa kayo?
Secret.
Ba, pasikat-sikat ka pa. Ah, okay. Parang tamad na tamad ka na dito magkwenta. Wala na space eh.
Ang dami pa rin. Oo nga eh.
Thank you.
JD, babay ka na. Sige, salamat. At kami ay magkaayos na para matulog. Bye-bye.